Na-corner ng mga kawani ng National Bureau of Investigation Cordillera si Anthony Rapanut sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Burnham Legarda sa Baguio City kagabi. Ibinenta ni Rapanut ang 50 gramo ng shabu sa operatiba ng NBI na nagsilbing pusher buyer. Nagkakahalaga ito ng 340,000 pesos at nakuha rin ang isang kalibre 45 na baril at mga bala. Hiningan ng kaukulang papeles sa baril ang suspect pero wala itong naipakita. Pero nang kapkapan ng mga operatiba, nasamsam pa ang 15 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Sa kabuuan, pumalo sa 442,000 pesos ang halaga ng nakumpiskang droga. Ayon sa NBI, noong nakaraang taon pa nila binabantayan ang suspect na isang high-value individual at kasama rin ito sa drugs watch list ng NBI. Naharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang suspect at hawak na ito ng NBI. Samantala, sinunog at binunot naman ng mga kawani ng Kibungan PNP ang mga tanim at pinatuyong dahon ng marijuana sa Sitio Awas sa Barangay Takadang, Kibungan, Benguet noong Miyerkules, April 24. Aabot sa 350 na pananim at humigit kumulang 10 kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nadiskubre na nagkakahalaga ng 1.27 million pesos. Sa Sitio Bato naman sa kaparehong barangay rin, nadiskubre ang humigit kumulang 30 kilo ng pinatuyong dahon at tangkay ng marijuana. Nagkakahalaga ito ng higit 3.6 million pesos na agad ding sinunog. Wala namang nahuling cultivator sa magkahiwalay na operasyon na isinagawa ng PNP at PDEA. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.